Guys, magandang tanghali po sa inyo lahat. Tuturo ako po ngayon ay magluluto ng adobong kangkong na walang sahog. Ganito po guys ang paggawa. Guys, nilagay ko na yung sili para pangpaanghang. Para kahit walang sahog, malasa po siya kasi maanghang. Mararamdaman nyo yung
Ayun na.
kagat labi. <laughs> Yan po. Sinunod ko po yung bawang. Yeah! Ayan po. Medyo konti lang po yung sahog natin kasi sa mahal po ng bilihin, ang hirap magtipid at saka kumita ng pera. Kaya pailan-ilang piraso lang po yung bawang. Dalawang tinga lang po. Dalawang tinga. Tapos isusunod ko na po itong sibuyas na hinati ko pa.
Mm.
Ayan po.
Ayun pa, natira.
Ayan po, may tira pa, sayang. Pampalasa rin yon. Ayan po, hinalo ko na po. Ayan po, hihinaan ko po yung apoy, baka masunog. Sayang yung sili, tsaka bawang, tsaka sibuyas. Ayan po. So, okay na po ito. Ang isusunod ko po, ay sorry po, hindi ko pa pala nahugasan to guys. Kailangan hugasan para kahit paano matanggal po yung germs. Kaya mahirap magtiwala ngayon sa germs, nagtatago. Kahit sa anong butas, nandyan po sila. Ayan po, sasalain ko na po siya at tatanggalin po yung tubig. Ayan po.
Okay na, balik mo.
Medyo nalaglag ng konti po.
Balik mo!
Ibabalik po natin at lalagyan ulit ng tubig.
Tama na. Ano ba naman to? Di ba nahugasan mo na yung kanina?
Yan po. Kailangan po dalawang hugas para iwas leptospirosis. Ay, hindi. Sakit sa tiyan. Yan po. Gigisa po natin itong kangkong. Yan po. Para walang sayang, ang ginawa po namin sa kangkong ay tinanggal namin yung kanyang dahon at sinahog sa sinigang. Ayan po ang sinigang. Ayan. Para double purpose po siya. Kasi may adobo na, may sinigang na kangkong. Ayan po.
Ayan po, hahaluin ko po siya para lahat po ay mamix.
Lagyan mo paminta. Lagyan mo ng paminta.
Mayroon po akong tutor, ang asawa ko. Lalagyan ko daw ng paminta para malasa ang adobong kangkong. Ang hirap talaga guys magluto dito sa kusina. Kaya dapat po talaga magtulungan ang ating mag-asawa.
Lagyan mo na ng toyo. Toyo.
Susunod na po natin yung tuyo. Kaso wala na pong tuyo. Yung tuyo na lang na utak ko guys nandito. Ay, mayroon pala. Sorry. Ito pala guys.
Lagay mo na lahat yan.
Lalagay ko po lahat. Pagka kumulang po, kukuha na lang po ako dito sa utak ko. Tuyo. Yan po guys. Medyo mabango na po siya. Wala pa yung bitchin at saka magic sarap. Tapos lalagyan ko na po siya ng Datu Puti.
Sige pa. Sige pa.
Yan po, dadagdagan ko po. Dahil mayroon po akong tutor.
Yan.
Ayan po, tagakuha po ng video ko.
O, lagyan mo na ng ano, ng magic sarap.
Magic sarap guys. Para kahit paano namamagic po siya at saka masarap ang luto namin. Adobong kangkong. Yan po guys, kailangan doon po siya kukuha ng lasa sa kangkong. Ay, sa kangkong, sa magic sarap. Yan guys, mabango na siya. Medyo masarap guys. Ang gagawin po natin ngayon ay tatakpan.
Huwag na.
Ayan guys, lagyan po natin ng asukal na kunti lang po. Para kahit maalat siya, mawawala po. Maglalaban po yung alat sa katamis. Yan po. Yan po guys. Yeah! Sarap-sarap! <laughs> Sarap! Ayan guys, naluto na po yung adobong kangkong po. Ngayon po, titikman po natin. Ayan po. <coughs> Nakakaubo guys. <coughs> Pil na pil ko yung sili. Super. Pero ang sarap guys. Manamis-namis at saka tama lang po. Combine ng asukal at saka yung ano, yung pinaghalo na Datu Puti at saka soy. So masarap siya guys. Yes, masarap. <laughs> So ayan guys, luto na po. Ang sarap-sarap. Yay! Ayan guys, luto na po yung aking adobong kangkong at saka mayroon pa po akong sinigang na baboy. So guys, kakain na po tayo. Ito po masarap. Ito hindi ko pa natikman to guys. So titikman ko na guys. Maanghang. Sinigang kasi guys eh. So kain po tayo guys. Okay na yun. Ayan po. Kain po tayo.